Ako pa nga nang babarako eh.
<laughs> Ayun lang. So, i- ikaw nang babarako. So, nakatikim ka yan.
No, minsan lang.
<laughs> Minsan lang.
Minsan lang.
Mga ilang beses, tay?
Isang beses lang. Hindi na kayo. <laughs>
<laughs>
Eh, madikit na, madikit din sa akin siya. Kung bigyan niya naman siya, may kabul akong sarili eh. Siyempre, pinakain ko siya, madiskarte rin ako eh. Para din ano siya. Pag <laughs> pa, siyempre, parang, <laughs> di parang na siya, parang din siyang babae.
Ah. Yun no, saan punta galing? Tara utol, makinig tayo sa mga kwento ng may patunay. Makinig ka para di ka maligaw. Tay, magandang araw sa'yo.
Magandang araw din, bossing. Danilo Manyano. Sa Catbalogan Provincial Jail.
Tapos?
Nabiyaya ko ng Sampaguita.
Alright.
May ano siya.
Sa Muntinlupa yun, tay.
Mo, Muntinlupa na yun.
Ayun.
P C J thirty-two.
Pwede man naming makita yung pangkat mong yan, tay. Kung saan ba nakalagay yan?
So, ito.
P C J thirty-two. Saan itinatak yan, tay?
Sa ano, Catbalogan Provincial Jail.
Okay. Yung ba yung solid doon? Um, B C J?
Uh, walo.
Ano?
Kasama ni kasama na yung ano yung detention ko sa Catbalogan. Yun yung homicide.
Bakit nangyari yun, tay?
Yun nga, kasi nat, nagsabong nga kami. Galing ako sa Araruhan na ang pusta ko sa manok ko, limandaan lang, natalo, kinansawan pa nila. Naasar ako, nataga ko siya.
Ayun lang.
Nataga ko siya. E, talo na ako, kakantsawan ka pa. <laughs> Siyempre makakagalit ka, di ba? Nataga ko siya ngayon. Eh, pagkatago, puro dito, isa lang. Wala na. Sabay na sumuko, sumuko na ako sa barangay.
Ah, sumuko kayo, tay.
Oo, kasi kapatid ng mga anak niya eh. May mga anak din siya nun eh.
So, sinukuan mo na lang para hindi ka na mapahamak, no, tay?
Hmm. Oo, hindi ako ng mga anak niya eh. Nagbabala na rin sila. No, hindi nag-ano rin ako, yung marami rin akong barkada sa amin, siya ano ko na ang mga trabaho, yung kukupras, kung ano-ano trabaho, papasukan ko. Eh, siyempre, mahirap lang kami. Hanggang sa nagkasawa ko, nagkaroon ng pamilya doon, naggawa ako ng bahay kasi kinanuhan akong ano, yung biyanan ko ng bahay, Naghanap pa ako ng maayos. Eh, hanggang nagsa, ko ng palaya, nag, ano, nasabong yun, ala lang nila, patay na ako.
Eh, ibig ko sabihin tayo nung pagkabata mo, pilyo ka ba? O, o makulit ka rin, yung palaaway, gano'n?
Oh, pero, <laughs> medyo, oh, medyo, medyo, medyo lang.
Medyo, medyo.
Kasi, lasinggero ko eh.
Oh. At least aminado ka tayo, no?
<laughs> Lasinggero ko lang. Ay, pero yun sa tuba.
Ah, ito ba?
Tuba.
Okay.
C R, nang iyan ng mga bilanggo sa loob. Kaya pag hindi mo nabantayan, papaluin ka ng <laughs> ano, seminarya. Kaya pagkabawat ihi, magpapaalam sa'yo. Itong bantay.
Yun yung ba yun?
Hmm, yun ang buyon.
So, kailangan talaga malinis yun. Lalo na ang papasok doon yung mga nanunungkulan, no?
Malinis, oo. Oo, mga, mga dalaw, sa, dalaw, mga, mga asawa-asawa nila, pag kailan malinis. Hindi mo pinagbala sa bahay yun, kaya magagalit sila. Manunungkulan, ay, tatakalang ka. Kaya lagi malinis yun.
Eh, nabanggit mo kanina yung mahinarya tayo. Ano ba yung trabaho ng mahinarya?
Babantay mga ano, sa loob. Mga, halimbawa, lalistino ka ng uno, dos. Ang sunod mo yun, dos, tres. Tapos, tres, kwatro na. Pagdating ng tres, kwatro, kwatro, singko na, wala na kasi umaga na, magising na yung mga, magising na yung mga kakusa natin sa loob. Ang delikado, makabantay ka ng uno, dos kasi daming, alam mo na, dami na, kahit sa loob, dami nagnanakaw pa rin. Eh, wala kang dalaw, nagkumuha ka ng mga sabon, eh, bawal yun. Dapat nagpaalam ka lang.
Okay, yun yung trabaho ng mahinarya.
O yan ang trabaho, babantayan mo lahat doon. Hindi ka pwede magtulog-tulog. Kasi kung nagkawalaan, kung ano nang, ang nangyari, ano uno oras ka, i-interview, ano yung tatanungin ka ng mayor, o, anong oras ka ba? Ikaw ang maiipit doon, ikaw ang bubugin. Kawawa ka, di ba? Kaya ang mga men na, ano sila, magaling sila magbantay. Hindi sila nagtulog-tulog. Kusang loob lang ito pinalagay ko. Mga, yung mga kikilala ko ito, mga tumira din to sa ano, sa doon sa loob.
Okay.
Kaya sila noon.
Pero hindi yan sa pilitan.
Hindi naman, kusang loob ko pinalagay.
Okay.
Noon, lahat, ano, sa ano lang yun, yung mga, sa mga, sa mga kay Gatsi lang yun, yung isang beses lang ako naka ng riot dun. Hindi naman ang rambulan lahat, hindi. Isa, ano, isa lang ang nangyari, sinaway na ano naman, naawat.
Anong, anong pangkat ang nag-rumble o nag-riot?
Ano, B S L, saka, ano, G I.
B S L tsaka G I.
Hmm.
Okay. Anong pinag-awayan nila?
Sa gupitan. <laughs> Kasi hindi, yung B S L hindi ginupitan, nahuli siya.
Okay.
Siyempre, yung G I, siyempre siya nang gugupit eh. Dapat susunod ka sa kanya, di ba? Hindi ka pwedeng umuna, kay pila eh. Ting, ting linggo lang ang gupitan sa ano eh. Ang pagitan, ting linggo lang yun.
Gusto niya mauna. Eh, siyempre, yung bisil, siga rin. Nagkarayat siya ngayon doon. Eh, nagkagulo, wala na gupitan. Kasi nagsak na eh. Nagsakan na eh. Nagtakbo na, mga tao. <laughs> Wala na, pati, magpalig yung gupitan, tumakbo na, wala na. Eh, nagkalayat na eh.
Okay. Yun yung mga nakakita mong kaguluhan lang doon, tay.
Oo, doon. Tapos sa, ano, Sampaguita. Si Away, Waway Lawin, sa si Dopra. Saka si ano, yung isang bisil. Anim sila na transfer ng Sampaguita. Hinold up pa nga nila ang kitchen eh. Kasi dahil sila magugulo sa Sumulti. Puro away ang ano nun. Na-transfer na Sampaguita, tagal nila dyan, anim naman siguro. Hinold up nila ang kitchen. Kinuha yung mga tinapay, <laughs> pinamigay doon sa brigada lahat. Ay, hindi nakapalaga ang empleyado. Wala, walang binatban ng empleyado. <laughs> Hinold up nila. Oh.
Sino-sino nang hold up, tay?
Mga pagatpat, Waway Lawin, Buhay Kamatis, apat sila. Nahulap, nandiyan, ay, nandiyan, pinamigay ng mga tinapay. <laughs> Pati mga sardinas, pinamigay.
Ay, yung mga, ano, yung mga nakakita mo ron, tay.
Oh, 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 yan, puta, matatapang yun, puta, pati kitchen hold upin. Hindi nga nakapalaga ang empleyado eh. Puro palaban yun eh.
Kamatis yun, pagatpat.
Palaban na eh. Pero si Tartar, namatay na yata si Bisoria. Kasi nakalaya yun. Papaluin ka sa ano, lupit, palalapain ka. Kung alam ba, nakag- nagkaroon ka ng kasalanan sa loob, nakipag-ayay ka sa kukusa mo. Kasi tatanungin ka naman ng bastonero kung sino may kasalanan sa inyo eh. Kung ikaw may kasalanan, ikaw lalapa. Ngayon, kung wala kang kasalanan, hindi ka lalapa. Tatakalan ka, trenta y dos. Pag siyempre, trenta y dos ang number ng B C J.
Okay.
trenta y dos ang takal.
Pag nagkasala ka lang, masakit yon.
Pagkasakala ka lang. Pero po, oh, sakit. Eh,
Ikaw ba, tay, nakataka, natakalan ka?
oh, natakalan ako dito. Ano, nas- nasapa ko yung kukusa ko sa loob.
Anong, anong asunto mo?
Eh, malakas pa ako, bata pa ako nun.
trenta y dos.
Oo. Pero ito lang kabuang takal, quinse lang. Papaypay, nagpapahinga ako kasi hindi kaya eh. Paano ko, dito, nangitim yung ganito ko. Dito, nangitim. Eh, pamalo sa akin, mga ano, dos por dos. Quatro kanto. Kasi puta, pat ang sakit. Minsan, binabasa pa ako ng tubig eh, binababad. Bigat nun. Yun ang
So, yung takal, ah, para sa mga taong may nagkasala.
nagkasala lang.
Okay.
Pero hindi ka naman tatakal walang kasalanan. Pag nagkasala ka lang.
Ayun.
Kasi i-interviewin ka naman dun eh. Tatanong tayo kung sino may kasalanan. Hindi ka naman basta-basta tatakalan dyan. Tatanungin kasi meron, meron, meron sa aming ano eh. Bastonero, may sister mayor, may naglupon, nagbabantay lahat yung inaayos na kung anong problema.
So, minsan, ay dati ang dalaw doon, ano eh, Sabado Linggo lang. Pero pag medyo malakas ka sa empleyado, kahit, kahit ordina, ano, Lunes, makakapasok ka. Maglalagay ka lang sa ano, maglalagay ka lang sa B J M P. Kung wala kang, yan, halimbawa, ba, asawa mo may, maganda. Hindi na naman. <laughs> Pag wala asawa, papapasukin yan ng B J M P. Eh, siyempre, maglalagay ka sa ano, pulis.
Ah.
No, lagay ka ng pera. Oo, oh, di respeto. Hindi pwedeng bastusin yan. Magulo yan pag hindi binastos ng mga dalaw. Hindi pwedeng babastusin mo yun kasi dalaw yun eh. Ginagalang yun eh. Kaya nga dumalaw sa'yo dahil ang alam mga tao, mababait lang sa loob eh. Ginagalang yun doon sa loob kahit ano gawin mo. Pag binastos ng dalaw, puta, takal ka rin doon. Mabuti nga takalan ka lang. Kung ibang pangkat makalaban mo, talo ka. Baka magpata ka eh.
Ayun. Ganun ka-importante ang dalaw, no, tay?
Oo. Pag, kung binastos mo yung dalaw, ano ba, dalaw mo, binastos ng B C G, magagalit sa'yo.
Ah.
Nag-aaway-away kayo. Kaya ang gala, dalaw ng galangan. Eh, dalaw ng Sputnik, may sumisigaw, dalaw ng Sputnik, dalaw ng komando. Ihatid pa yan doon ng runner. Hatid niya ng brigada, dalaw mo. Basta, kalugar, dal-, dalaw mo. Bibigyan mo na siya ng pera. Ito, pagbigyan mo ng pera, kahit twenty, panigarilyo. Eh siyang runner. Siya kumuha ng kuling, sakit eh.
Ah.
Galangan, galangan. Minsan, ma-, masarap. Kasi ang rancho sa amin, yung iba, di ba, may dalaw, yung ulam, ang pangit talaga ng rancho noon. Kahit saan ka magpangit, saan pagiging pangit. Kasi yung kangkong, hinalo ng ano yan, sardinas, kaya dilis. Ang ginagawa namin, nire-repair. Eh, pinagbubukod yung ano, yung gulay, pinagbubukod yan. Gigisahin mo ulit, kaya nagiging masarap. Pero pagkain, ma-, ang pagkain maraming kanin. Sangkap na gano'n, busog ka talaga. Ang hirap lang doon yung pagpaligo, kasi minsan ang tubig, mahina eh. Nagkakaga-, nagkagalis-galis nga ako doon. Kasi ang tubig ayaw umagos sa ano eh. Tubo kasi, la-, siyempre, ay medium, metro. Tapos may Y R C pa, R D C pa. Di sa lang ano nun, tubong umagos. Siyempre, pag nagbukas yung metro, dami naliligo, mahina na, mahina lang dating sa Y R C. Kailangan hindi magsasabay-sabay.
Mahirap din ang tubig pala ron, no, tay?
O, mayroon ng tubig doon. Mahirap. Ang nakakapaligaw, dalawang ganun lang. Yung ganun na puti, yun lang.
Oh, oh, di ka makaligo ng oras, hindi, wala. Maliban lang kung may dumating na ano ron, bombero. Kasi isang tangit ko, pipirahin kayo doon. <laughs> O, pipirahin kayo doon. Kaya ligo na kayo dyan. Eh. Pag tinawa ka lang dito, tumba kayo, lakas. <laughs> Eh, nag, kasi siya dati nung araw, nagpapas, nagpapasayaw si ano doon, si Magat. Nung, nung kadali ng Santa Cruz, mga babae. Pagdating lang, may entablado doon eh, sa B R C. Tapos pumupunta ang gabi doon, mga babae. Nagsasayaw, napaka, nakabikini lang.
Wow.
<laughs> Oo, no, nung ano, yung galing ng Gala Theater yun, galing, galing yan doon, no. Ano yun, kay Magat yung dala. Siya may hawak ng, sa, sa Santa Cruz dati, di ba na, di ba balitaan yun, may, may Gala Theater dyan.
Hmm.
Eh, nakapanood nga ako dyan, nung nasa Raya pa ako. Pag oras na may ano ron, kasayahan, ano, liga ni Bingbong Crisologo, kasi si Bingbong mayaman man yun. Nagpapaliga yan dun eh. Siya nga naggawa ng basketball sa Y R C. Siya nagpagawa nun. Kaya daming kaibigan si Bingbong. Yan, nakalaya siya December thirty-one. Hindi nga nabiyahe yun eh. V I P siya. May bahay siya sa, doon sa dikit ng Arlene, may bahay siya ron. Pag, luma, pag lumabas siya, may alalay, apat eh.
Bingbong.
Oo, may alalay siya. V I P siya sa Y R C. Hindi siya mayor, hindi. V I P lang.
Yun.
Kasi pag uuwi siya sa bahay, doon naman sa bahay natutulog yan sa bahay niya. Pero sa loob ng kumpo ng ano, ng pagkita sa loob din. May bakuli, kadikit lang ng R D C. Pero pag uwi sa pulin, doon siya. Siya nag-ano ron, aasing tao. Pero may mayor doon sa Y R C.
Okay.
V I P lang siya. Ano lang ako doon. Kasi hindi ko rin pinangarap yung <laughs> gano'n kasi nag, ano ako, naglabas trabaho ako eh. Nag-ano ako, nagtatanim ako ng pitsay. Gardening ako eh. Para walang gulo. Kasi pag naghari-harian ka doon, magkakaroon din ng ano kasi kunti lang kami B C G rin. Karamihan yung Sputnik, B C L. Kikisama rin kami ng mga ano. So, hindi na.
So, hindi ka na kumuha ng toka. Nagtanim-tanim ka na lang.
Nag, oh, yung naggawa kami ng plat. Pag umaga. Yun naman trabaho ko dun eh. Magtanim ng pitsay.
Okay.
Eh kami rin nakikinabang nun eh.
O, pag-ani, no?
Pag malalaki, oo, pag ano na, kan hati-hati.
Ah.
Minsan may bibili sa medium ng pitsay, bibinta mo, magkakabinigay ko na, di ba?
Ah.
Noon, ito, ito yun. Kaya ang kagustuhan naman niya yun eh. Kagustuhan niya yun. Kasi kung hindi niya kagustuhan, ikaw ba lalaki, papayag ka rin sa lalaki. Siyempre kagustuhan niya yun. Marami rin nakita niya doon, kaya lang meron. Yung komando nga, minsan, nililigawan niya kakusang komando eh. Siyempre magandang lalaki yung bata. Oh, nakasalo ko pa yun eh. Yung galing lang sa blinders, mas kanya. Nakailaya yun. Pero ginaganon yung kapatid, yung mga komando. Pero alaga niya. Alaga niya. What makakainin niya. Kasi big time siya rin eh. Maraming diskarte siya eh. Marami siya. Wala siyang dalaw pero malakas siya.
Pero, pero tayo hindi naman prepare sa inyan.
Hindi naman.
Parang ling sa babae, nililigawan.
Okay.
Nililigawan siya. Halimbawa, kung hindi ka pa, ayaw mo, hindi ka pilit. Kasi yung gagawin ng kaso ko dyan, ngayon pumayag siya. Hindi, pinapadulahan ka niya eh. Ikaw ba, <laughs> puta, laki na ng gastos sa'yo eh. Hindi mo, hindi ka papayag. Ibig sabihin, pumapayag na, eh, laki na ng gastos sa'yo. Kape, magsusugal ka pa, wala kang gastos. O, libre pa, uso sa mundo, uso sa mundo, ungkyang, sugal, uso doon, ako, hindi ka kat-
Ikaw, Tay, niligawan ka ba ron?
<laughs> Pangit ko daw liligawan.
<laughs>
Ako pa nga lang babarako. <laughs>
Ayun lang. So, i- ikaw nang babarako. So, nakatikim ka yan.
No, minsan lang.
<laughs> Minsan lang.
Minsan lang.
Mga ilang beses, Tay?
Isang beses lang. Hindi na rin. <laughs>
<laughs> Ni-reveal mo, Tay. Ikaw nag-reveal, ah. Sige, Tay. Salamat.
Walang, wala dalo sa akin, wala. Eh, madikit, madikit din sa akin siya. Bumigyan niya naman siya, may kubol akong sarili eh. Siyempre, pinakain ko siya, madiskarte rin ako eh. Wala akong dalaw, pero madiskarte ako. Pagdating ng oras ng dalaw, nakakas, nakakaalagwa ako. Papaalam sa ako, kaibigan ko siya. Oh, God, sabi ko, bibinta ko ng kalandrakas. Kumikita ko minsan, isang daan, minsan two hundred. Bibinta ko, binta ko ng limang daan, sabi ko sa may-ari, three hundred lang, dalawang daan tubo ko. Eh, pagkain na kami, di ba? <laughs> Ano, sabi ko,
Pero ang tanong diyang tanong ng taong bayan, masarap ba, Tay?
hindi naman.
Ha?
Wala, wala rin kasi, para din ano siya. Pag, <laughs> pa, siyempre, parang, <laughs>
<laughs> Tatay, hindi, ma- hindi masabi ko anong gusto sabihin.
di parang na siya, parang din siyang babae.
Ah.
Parang siyang babae. Kaso, wala rin. Pag hindi na, kami tayo na. <laughs>
<laughs> Tay, paano nga pala yung pamilya mo nung habang nakakulong ka? Anong sitwasyon nyo?
Nag-ano sila, yung, kasi may taniman kami palay sa probinsya eh. May kuprasan kami. Yung anak ko, nag-aaral, nung, nung nakulong na ako, minsan, alam mo, wala pa, wala man mga cellphone, wala pang kontak nun eh. Wala pa. Ano lang, yung mga bali-balita lang, di ba? Dumating siya, yung, yung, yung ganito, nag-asawa, ang asawa mo, nag-asawa na. Sa probinsya, sumama sa N P A. Yun, nagkagulo-gulo ang buhay ko noon. Pero tinis ko pa rin na hindi ako magagawa ng kalukuhan kasi gusto ko lumaya eh. Kaya apat na anak ko. Ngayon, mga asawa, may mga asawa na sila lahat, probinsya. Nag-ano lang siya, nagdadagat. Pag wala siyang trabaho, nagtan-, tapos na magtanim ng palay, pupunta sa dagat, nanguhuli mga isda. Eh, mayroon man pera sa amin. Mayroon, makabili ka ng asin. Eh, ang ulam, hindi naman binibili. Eh, may sarili kami mga maliit na bangka. Buksay lang. Meron kami sarili lang.
So, ang sakit na nangyari pala din sa'yo, Tay, no?
O, yan ang buhay. Oo, ang sakit din. Ako, Hanggang ngayon, masakit pa rin. Eh, wala na, kasi matanda na ako. Wala na. Ang ginagawa ko na lang, inom-inom na lang isa dito. <laughs> Ay, nagkaroon ako ng asawa, matanda eh. Hindi, um- umuwi siya ng ano, sa Cavite, umuwi lang kahapon. Mahirap talaga makulong pag wala kang dalaw. Kailangan magkakaroon ka ng diskarte sa loob. Pero kung wala kang diskarte, ang paday parada ka wala. Kailangan kikilos ka rin, di ba? Kahit kulungan, gagawa ka rin ng paraan para magkaroon ka na, ano, kung nagsisigarilyo ka. Kung gusto mo kumain ng tinapay, hindi man aasa ka na lang sa lagi araw-araw. Magkikipag-alubilo ka rin sa mga, yung mga tindahan, may mga big time, di ba? Hindi naman sa kulungan na wala ng big time. May mga dalaw, nakikipagkwentuhan ako roon. Hanggang sa malibre ka ng kape. Kasi ang kape sa Sampaguita, ano eh, hindi masarap eh.
So mahirap, mahirap makulong.
Mahirap talaga makulong, mahirap. Buong sa mahirap, mahirap talaga makulong. Kaso ang problema, siyempre, nandyan na yan, hindi natin maiwasan. Kailangan naman, <laughs> magpakamatay tayo eh. Hindi, nandyan na eh. Kung, kung ako lang kung magkagawa, hindi na ako, hindi na ako magpapakulong nun. Tatakas na rin ako eh. Wala, sabi ko. Kaya nga sumuko nga ako, sa barangay lang ako sumuko. Hindi na ako nila ginalaw.
So tinanggap mo na lang na makukulong ka na lang talaga.
Oo, oh, oh, tinanggap ko na. Kasi yung mga anak ko nag-iyakan na. Ba't na nangyari gano'n? Siyempre, eh galing ka sa araruhan eh. Sinabi ko manok ko, eh, ang pusta ko, five hundred. Naku, ang hirap hanapin ng pera nun. Pinag-araruhan ko yan. Dalawang araw. two fifty rin sa nga, inararo kami, kalabaw kami. Nung hindi ko binigay sa asawa ko, yung five hundred. Pinusta ko lang sa manok ko, natalo. Naku, kinansawang pa ako, ayun, nangyari na. Wala na. Kinansawang ka pa. Eh, talo ka na, kaya siyempre, maasar ka talaga. Kasi sino ba naman, eh. Talo ka na, asa. Kakansawang ka pa. Oo, oh, umiyak din ako. Lalo nung wala na akong dalaw. Kasi pag nung nasa Catbalogan, may dalaw ako kasi isang sakay lang yun sa amin. Nung matagal nang nagkaroon na ng ilang buwan, hindi na ako dinadalaw. Kailan mananawagan pa ako sa ano, istasyon. Minsan hindi pinapansin, di ba? Panapalala akong sulo sa istasyon. Maraming istasyon dun eh. Papalala sa karsel. Pag narinig panawagan ko yun, no? Pumupunta na sila. Hindi naman buwan kasi mahirap ng pera, pamasahe, mahirap. Dala nga lang siya, kamuti lang. Kamuti.
So mahirap talaga makulong tayo na.
Mahirap talaga.
Oh.
Mga kabataan nga, minsan, pag may kaibigan ako, sabi ko, sana wag kang, wag, wag, wag kang mag-eskwela ka na lang, mag-aaral ka na lang. Alam mo, pag gumawa ka ng katarantaduhan, mahirap makulong. Lalo kung wala kang dalaw. Di ba, kung mga magulang mo mayaman, di ba? Medyo merong, eh, yung dalaw, nagsasawa rin yan. Nagsasawa rin yan. Di ba? Din, nakulong ka bago kung na, maano ka, may mabango ka sa kulungan pag may dalaw ka. Pag wala kang dalaw, wala na.
Uutos ka na mayor, buyonero ka na. Pero kung may dalaw ka, bigay ka ng bigay sa mayor, lakas ka sa mayor, di ba?
O ano ipapayo mo sa kanila, Tay?
Kaya nga, pinapayuhan ko nga sila, sabi ko, huwag lang kayo gagawa ng kalukuhan. Kailangan, kung mag, ano, mag-aral kayo, mag-aral, huwag magtrabaho. Yun ang pinapayo sa mga kaibigan ko. Lahat ng kaibigan ko, pinasabihan ko yan. Eh, huwag kayong gagawa ng kanta ng dalawan.
Tay, maraming maraming salamat po sa araw na ipinagkaloob mo sa akin, Tol.
Salamat. Boss.
Maraming maraming salamat sa iyo. Tay, ah, mabuhay ka, Tay.
Boss.
Magkikita pa tayo ulit.
Salamat, boss. Salamat.